Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January 30 at January 31, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ganoon na rin po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan. At ayun mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada update para po ngayong January 30. Ayan, dito tayo sa January, yan ay 1 pa rin po tayo rito. At 30 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 3 is 4, 3 plus 6 is 9. Ganun pa rin po sa bandang baba. 4 plus 9 is 13. Ito po yung unang numero natin, meron tayo ritong 13. At yung pangalawang numero natin o kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 1 plus 3 plus 6 is 10. Ayan mga idol, ito po yung pangalawang numero naman po natin. Meron tayo ritong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. G's 13 o kaya naman po ay 13 G's. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, ayan, simplify muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa 10, ayan, 1 plus 0 is 1. At sa 13 naman, 1 plus 3 is 4. At yan po yung isusumada natin, 1 at saka 4. Unahin natin ang 1, kukunin muna natin ang 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. At ayun mga idol, dito naman po tayo sa 4. Kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Dito naman po sa ating sumada para po ng January 30. Meron tayong 1, G's 19, 37, 28, 4, 13, 40, 31 at 22. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin ng 28, 28, 13, 4 and 19, 10 and 22. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Kung okay sa inyo yung mga yan, nagustuhan niyo po sila, pwede nyo rin pong matayan itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Ayan, meron tayong 28, 13, 4, 19 at 10, 22. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 30, 2024. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Para naman po ito ngayong January 31. Yan, katapusan ng January. At ayun mga idol, umpisa natin dito tayo sa January. Yan ay 1 pa rin tayo. 31 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. I-simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1. 3 plus 1 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 1 plus 4 is 5. At 4 plus 6 is 10. Ayan mga idol, ganun pa rin sa bandang baba. Ayan, add pa rin po natin sila. 5 plus 10 is 15. Ayan, ito po yung unang numero natin. Meron tayong 15. At para naman po sa pangalawang numero natin, sa kapares, ayan. Ito po sa bandang gitna pa rin po. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dyan. 1 plus 4 plus 6 is 11. Yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 11. Ayan, pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. 15, 11 or 11, 15. Ayan mga idol, pwede na po yan. At kagaya po dito sa kabila, 2 digits din po sila. Kaya isisimplify muna natin itong dalawang numero ito bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa 11, 1 plus 1 is 2. At sa 15 naman, 1 plus 5 is 6. At ito yung 2 at saka sa isang isusumada natin. Unahin natin ang 2, kunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan ng 20, sumada 20. 2 plus 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. At isunod naman po natin itong 6. Dito naman po sa 6, kunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24.
2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong January 31. Ayan, meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 6, 15, 33, at 24. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At doon naman sa ating sample, kinuha natin dyan ng 29, 29, and 15. Then 2, 2 and 24. At 11 and 33. And mga idol, yan po yung mga sample naman po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong January 31. Ayan, meron tayo ditong 29, 15, 2, 24, at 11, 33. Ayan mga idol, meron tayong tatlong mga sample dito. Kung okay sa inyo, nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin yan, ay pwedeng-pwede rin po silang matayaan. Pwede rin po kayong kumuha o magdagdag dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Ayan, pili lang po tayo. Rumble lang natin yung mga yan. Kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 30 at January 31, 2024. Ayun mga idol, maraming maraming salamat po. Dito na lang po ating sumada at abangan nyo lang po yung mga susunod pa po natin mga videos. Maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.